Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Emma. 28 years old, from Pasig City. Mending a broken heart ako ngayon mga idol. Kakabreak lang kasi namin ng longtime boyfriend ko na si Ryan eh. 7 years kami noon. Ang kaso natukso siya sa ibang babae. Kaya nga traumang-trauma na ako sa pagmamahal na yan eh. Hindi ka rin pala secured, no? Sa isang relationship kahit binigyan ka na niya ng singsing. Dahil kung magloloko ang isang lalaki, gagawin niya pa rin. At wala ka nang magagawa pa. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko mga idol. Muli ito po si Emma. And I thank you.
Naku, ano ba naman to, Emma?
Yan, ilagay mo sa box.
Uy, ang ganda nito, oh. Tapos ibabalik mo lang sa kanya?
Kailangan ibalik yan. Uy, ano ba? Uy, Gail, ilagay mo sa box yan.
Sure ka na ba dito? Ang ganda nitong oversized shirt na to, ah, in fairness. Tsaka itong hoodie, ang mahal nito, te. Akin na lang, bigyan mo na lang sa akin kung ayaw mo.
Uy, hindi pwede. Akin na nga yan. Ilagay niyo yan. Ay, nako na yan.
Ay, oh, ayun.
Ano pa yung cellphone ko?
Yung, oo. <laughs>
Yung sapatos.
Ano pa?
Sapatos.
Tulungan niyo kasi ako eh. Bakit ba hindi niyo ako tutulungan magligpit?
Te naman kasi, bakit mo ibabalik? Eh, regalo nga. Kaya nga, it's a gift for a reason. Tapos babalik mo.
Wala akong pake. Ayoko na makita yung hoodie na yan. Ayoko na makita yung t-shirt na yan, yung sapatos na yan. O, ayan, yung picture frame na may mga lumang mga flowers, flowers.
Ito?
Oo, ayan. Ibalik, ilagay mo sa box kasi. Ba't kasi hindi niya nilalagay sa box?
Oh, ay, nako, Gail, ikaw yung maglagay sa box nito mga gamit na to.
Wait lang, meron akong idea. What if i-post na lang natin sa marketplace?
Ay!
Magkapera pa tayo, te.
Hindi. Kailangan ibalik yan kay Ryan.
Sabihin naman niya, kinikip ko pa yung mga binibigay niya. Baka sabihin niya, baka move on sa kanya.
Naku, wala tayong magagawa talaga, Gail. Kailangan sundin ang ating beshi na broken-hearted.
Sige na nga. O, eto na.
Pero, teka lang, nakikita mo ba yung nakikita ko?
Ano?
Bakit yung engagement ring ayaw pa rin niyang hubarin?
Ay. Ay, oo
Oh,
Hoy,
nga.
diba?
huwag niyong tignan to.
Bakit?
Oh,
Wait lang, hindi pa ako ready i-let go tong engagement ring na to.
pinagliligpit mo na nga yung mga regalo ng ex mo, tapos ilalagay namin sa box, pero yung singsing.
Paano ka makaka-move on yan?
Ay, sayang eh. Ganda oh. Tignan nyo. Ito talaga engagement ring na pangarap ko eh. Ganda nung diamond. Saktong-sakto yung laki. Ah, basta, hindi ko muna to ibabalik kay Ryan. Akin na muna to.
Sangla mo muna, te.
Hindi.
<laughs>
O sige na, halika na, mag-impake na tayo.
Ay, sige na, iligpit na yan.
May mga araw na magaan na yung pakiramdam ko dahil sa breakup namin ni Ryan, mga idol. Feeling ko kaya ko na. Feeling ko nakaka-move on na rin ako. Pero sa tuwing sasapit yung gabi at mag-isa na lang ako, bumabalik sa akin lahat ng magagandang alaala naming dalawa. Hindi ko pa rin maiwasang masaktan at maapektuhan sa pagkakahiwalay namin ni Ryan. Pero kailangan ko mag-move on, mga idol eh. Kailangan kong ituloy yung buhay ko. Dahil alam ko rin na walang ibang makakatulong sa akin, kundi ako lang, mga idol. <sighs> Ano ba?
Ako, pagod na pagod na ako.
Hindi na.
Emma, kanina pa tayo nagja-jogging. Ay, nako, tinan mo.
Te, te, yung asthma ko, te.
Kayang-kaya nyo yan.
Ano ba yan?
Uy,
Ikaw lang yung broken tapos lahat tayo pagod na.
kaya nga, nandadamay ka pa.
Sige na, tignan nyo.
Uy, nako.
Napakaganda ng araw. Ang ganda ng init ng araw. Sarap ng hangin.
Ako, paabot nga ng tubig, Gail.
Ay.
<laughs> Ubos na yung tubig ko eh.
O, ito to na. O, ayan. Ayan na.
Ay, naku po. Ano, hanggang kailan to? Hanggang saan to di-jogging natin, Emma?
Oh.
Hanggang sa pumayat na tayo.
<laughs> Te.
Hanggang sa maging okay na tayo.
Hoy, naku, oo nga. Ano ba yan?
Ay nako, iwanan ko na nga kayo dyan.
Hoy!
Ako na lang
Ay,
Teka!
magja-jogging.
teka
Wait
Hoy, teka lang!
lang!
lang, ako na magja-jogging. Aray ko!
Ay, sasabi.
Aray!
Ayan na nga bang
Ay, ay, nadapa!
Ouch!
sinasabi ko
Aray
Ay, sasabi ko,
sa'yo.
ko, aray ko, aray ko!
ay, tingnan mo, nadapa ka tuloy. Ako.
Ay naku, ang sakit!
Oy.
Kasi naman eh!
Ay, miss, okay ka lang ba?
Ah, hello, okay lang. Na-sprain yata ako. Aray, aray.
Ah, wag mong gagalawin.
Napulikat ako. Ah, aray, aray, aray!
Ay, teka lang ha. Yeah, yan. Alalayan kita.
Lo.
Ay.
Hoy.
Ayan.
Lo.
Uy, ano ba?
Lo.
Sino ba yan?
Ewan ko.
Ay, sorry.
Ay, sensya na kuya. Kasi itong dalawang to eh, hindi marunong mag-jogging eh. Pagod na pagod na kaagad.
Ako pala si Tristan.
Ay,
Ay, Tristan?
Tristan.
Tristan. Ah, pasensya na. Ah, lagi ka ba nag-jogging dito?
Ah, oo. Kayo, lagi ba kayo dito? Parang ngayon ko lang kayo nakita dito ah.
Ah, oo. First time talaga namin mag-jogging eh.
Ah.
Damay lang kami sa kanya eh.
Kaya nga, broken-hearted kasi yan.
<laughs> Uy, ano ba?
<laughs> Ah, kung gusto mo, Emma, pati mga friends mo, eh, sumali lang kayo sa Runners Club namin.
Huwag ka maingay. Ah!
Para at least, may mga beginners din doon.
Ayan, tama yan. Isama mo para madamay na kami sa kalokohan niya. Diyos ko po.
Ah, pwede naman.
Hoy! <laughs> O, paano? Ah, teka. Ito pala yung Instagram ko kung gusto mong kontakin ako.
Lo.
Ay, oh sige, sige. Chat ka na lang namin doon ah.
Sige. Ah, ingat kayo ah.
Thank you.
Uy, te. Grabe naman si Tristan. Ang yummy ng pandesal niya. Te, tignan mo, oh. Six packs.
Grabe nga.
Busog na busog ka dito. Agahan pala.
Oo, magpandesal muna kayo ah.
Sobra talaga tong... Uy, tignan mo oh, bakla.
Ano ba yan?
Ito oh.
Sino ba yan?
Yung IG nga ni Tristan, yung kanina, yung umalalay sa akin dahil na-sprain ako.
Ay!
Oh?
Patingin!
<laughs> Tignan mo, te.
Oh, ayan.
Panalo.
Ang
Ay!
Sobra.
gwapo,
Ay, yung
Yummy.
oh.
gwapo. Ang yummy pala.
<laughs>
Pero ba't ang layo sa personal?
Hoy, grabe. Hindi naman.
Baka naka-filter lang to, ha?
Makinis. Naka-ano, beautify.
Oo nga.
Ay, naku.
Pero in fairness, yummy siya.
Tignan mo yung bicep, oh.
Ay, ang gwapo naman ni Tristan.
Mabato talaga.
Alam mo, si Tristan siguro ang talagang pinadala ni Lord para makalimutan mo yung ex mo si Ryan.
Uy. Grabe naman, kakakilala lang. Malay mo coincidence lang.
I second the motion.
Nako, alam ko, eh, ito na yung pagkakataon para malibang ka naman, Emma.
Bahala na. Baka naman sabihin ni Tristan, pakit agad tayo sa kanya.
Te, ba't mo naman iisipin kung ano yung sasabihin niya? Eh, ex mo na nga yung tao.
Hindi si Tristan ba? Yung nakita natin.
At alam mo, Boto ako para kay Tristan para sa iyo.
Ah.
Ha? Di ba, Gail? Team Tristan tayo. Team Tristan.
Tristan!
Ano? Di pa kayo sabay?
Team Tristan.
Tristan!
<laughs> Team Tristan.
<laughs> Ewan ko sa inyo, mag-almusal na nga lang tayo.
Ganon.
Kaya parang nalulunod sa mukha mo. Kay ganda o liwanag ang dala, para bang may mahika ako'y naumaling sa'yo.
Oh, eh, gusto ko bang orderin?
Ah, hindi, okay na to. Dami mo na nga in-order eh.
Ah, teka. Waiter!
Uy, ano pa? Okay na to.
Tom!
Yes, coming right up, sir. Ay, good morning, Sir Tristan.
Pwede ba? Kailangan namin ng tubig. Order lang kami. Pero yung bigyan mo ako nung bottled water, ha?
Okay na yung service water. Huwag na yung bottled water. Tignan mo, mahal, 100 pesos isa.
Okay lang yan.
Ah,
Tom, ha? Padala na lang dito.
Yes, sir. Bottled water coming right up.
Emma, alam mo, may suggestion sana ako sa'yo eh.
ano yun?
Paano kaya kung sumama ka sa akin?
Saan?
Mag nature trip tayo. Hiking.
Nature trip?
Oh, hiking.
<laughs> Oy,
Punta tayo ng bundok. Ano sa palagay mo?
hindi ako mahilig sa ganyan. Alam mo ba yung jogging na yan? Napilitan lang talaga kami dyan eh. Kasi nga, di ba, mending a broken heart, new me, ganyan-ganyan, new habit.
Yan na nga ang importante. Para at least malibang ka naman. Ako bahala, isama natin yung mga friends mo.
Ah, sige, try ko. Pero uy ah, mareklamo yung mga yun. Napaka-arte ng mga yun eh. Kasi hindi sanay lumabas yun eh.
<chuckles> Okay lang yun. Ang importante, eh ikaw. Tsaka, alam ko, ito yung kailangan mong gawin. Ano, sama ka?
<sighs> Salamat, Tristan ah. Pasensya ka na, baka naman isipin mo, ginagawa kitang rebound.
<chuckles>
O hindi kita nire-rebound ah. Gusto ko lang naman makapag-friend eh. Ikaw to nag-aya eh.
Hindi, huwag mo isipin. Ako, andito ako para makipagkaibigan sa'yo. Kung ano man maitulong ko sa'yo, huwag mo nang hayaang problemahin yun. At saka, ano pala yung mga goals mo sa buhay?
<laughs> Mga goals ko? Pang weird nun ah.
Oo.
First time ko lang natanong yan. Ah, goals? Wala eh.
Yung hobby mo, baka ayaw mo mag hiking tayo, baka gusto mo ng fishing. Fishing?
<laughs> Social ha?
<laughs> Di ba?
Social ang mga ginagawa mo sa buhay.
Ano?
Siguro, goal ko lang ngayon eh, maging masaya siguro.
Sige. Kung yan ang gusto mo, susuportahan kita.
Ay, Diyos ko. Ang hirap naman dito.
Kaya mo yan. Ala.
Hoy, Gail, Esmeralda! Naiwan na kayo dyan!
Ako?
Te, sige lang. Susunod kami.
Ang hirap pala dito. Ang dami pang lamok. Ano ba yan?
Saan ba pwedeng umihi dito? Kanina pa yung pantog ko puputok na.
<laughs> Ano ba yan? Oy, kaya yan.
Oh, Tristan, saan ba kami pwede umihi?
Sige, pagdating natin doon sa, ayun, nakita mo yung bahay na yun. Kasi may zipline doon at may CR na rin doon. Tara.
Magsisipline muna tayo bago maka-CR?
Hindi, doon na mismo, diretso na tayo tapos magsi-zipline na tayo. Tara, kaunting, oo, konting lakad na lang to.
Ah, akala ko.
Tara, let's go.
<laughs> Ano pa ba gagawin natin?
Mag-zipline tayo at mag-bonfire tayo.
Oo.
Ikaw, meron din tayo mga challenge dito kasi may mga obstacle course dito.
Ha?
Oo, parang mga army, di ba? May mga pwede kang mag-crawling dito, meron din na yung ano tawag doon, yung mag-akit ka sa pader, wall climbing.
Eh, grabe naman.
Oo, gusto mo, <laughs> oo, ganun ka.
Ano ba to? Training ba to para sa militar?
<laughs>
Bakit naman dito mo kami dinala?
Hindi, para naman malibang kayo. Ay nako, mali yata pinuntahan natin dito.
Kami ba, Tristan? Di mo kami tatanungin kung ano yung gusto namin?
Sige, doon na lang pagdating natin para makapag-CR kayo. Dali na, dali na.
<laughs> O sige na nga.
Makakaasang hiling mo'y aking didinggin. Gagawin ko ang lahat para sa'yo.
Makalipas ang ilang buwan, unti-unti na akong bumabalik sa dati kong sigla, mga idol. Hindi na ako umiiyak tuwing gabi. At mga happy songs na rin yung pinapakinggan ko. Aaminin ko sa inyo, malaki din yung naitulong ni Tristan sa pag-move on ko, mga idol. Hindi ko nga akalain na pwede pa pala ako maging ganito kasaya eh. Pwede pa pala akong kiligin. At pwede pa pala akong tratuhin ng tama. Para talaga akong Disney princess sa tuwing kasama ko si Tristan. Feeling ko nga hindi na gumagana yung utak ko sa tuwing magkasama kami kasi siya na yung nag-aasikaso sa akin. Kaya hindi rin nagtagal, mga idol. Nahulog na rin ang loob ko sa kanya.
Ay, nako!
<laughs>
<laughs> Hindi ko na makalimutan yung nature trip na yon.
Kaya nga eh.
Pinatuloy ako sa lubid.
<laughs> Grabe yun, no? Yung tumawid tayo sa mud.
<laughs> Kaya nga.
Nadapa ka dun, di ba?
Wow, sa mad.
Sa mud?
Ayoko na, te.
<laughs> Putik lang yun eh.
Last ko na yon, hindi na ako sasama. Ayoko na, ayoko na.
Oh, ikaw ha. Sama ka ulit para makatulay ka rin sa mud.
Eh kasi naman, mali yung suot mo tsinelas, di ba?
Oo. Ay, nako.
Ay, nako.
Ay, nakakatuwa talaga.
Ay. Uy, kilala.
Emma.
Ay, si Ryan.
Uy. Ryan.
<chuckles>
Kamusta?
Okay lang. Kanino ko po ay tinatanaw, nandun lang ako sa department store.
Ah, namayat ka.
Oo nga eh. May sakit kasi ako eh.
Ah, ano sakit mo?
Malubha na.
Ah?
<chuckles> Anyways, may bibilin pa ako.
Oh.
Ah, okay. Ay, Tristan.
Emma.
Ah, si Ryan.
Hi, Ryan, ikaw pala yan. Ikaw pala yung kinakwento ni Emma sa akin.
Oo bro. Paano? Mauna na ako.
Oo, sige, ingat.
Ay, napaka-traffic naman talaga ngayon. Ah, Emma. Uy, kanina ka pa walang kibo dyan ah. Okay ka lang ba?
Ay, ano nga yun?
Sabi ko, okay ka lang ba? Eh, kanina ka pang walang kibo dyan. At saka, baka dahil kay Ryan ba yan? Bakit ka tahimik?
Ay, hindi naman. Nagulat lang ako nakita ko siya sa mall. Grabe yung itsura niya, no? Sobrang payat. Parang lubog na nga yung mukha niya eh.
Sige. Eh, kung gusto mo, puntahan mo siya sa bahay. Sa bahay nila para naman eh, madalaw mo siya.
Ay nako, Emma. Palagi mo naman sinasabi sa akin tungkol dyan kay Ryan. Eh, wag na natin pag-usapan. Tapos na naman yung relasyon ninyong dalawa.
Kaya nga, ex is ex, past is past.
Correct. Team Tristan.
Hindi mo naman kasalanan na nakilala mo si Tristan at tinatrato ka niya ng tama.
Correct. Oo, di ba, Gail? Team Tristan tayo. Go!
Team Tristan.
Team Tristan!
Team Tristan.
Team Tristan! Oo.
Ayan, sabay na tayo.
Uy, ano ba kayo?
O, diba?
Kawawa din naman yung tao, di ba? Alam niyo naman walang pamilya dito yun eh. Sino mag-aalaga sa kanya?
Kawawa naman pala si Ryan, no?
Kawawa. Pero
Hoy, ang sarcastic niyo.
Di totoo nga, naramdaman ko. Kasi lubog na nga yung mukha niya. Tapos wala pa siyang pamilya. Nakakaawa.
naiisip mo rin ba, ikaw, kawawa ka rin naman nung pinili niyang kumalantari ng ibang babae, di ba? Hindi mo naman kasalanan nagkasakit siya.
Bahala na. Sa ngayon, ewan ko. Parang di na naman mawala sa isip ko si Ryan. Kamusta ka na?
Ito, patuloy na lumalaban sa sakit ko, Emma. Salamat pala sa pagdalaw sa akin, ha.
Oo naman.
Hindi ko in-expect to.
Eh, paano yan? Sino nag-aasikaso sa'yo?
Si ate, nasa trabaho siya ngayon. <laughs> Emma, pasensya na kung may mga nagawa akong kasalanan sa'yo nung tayo pa. Hindi ko lubos maisip yun. Emma, sana mapatawad mo ako.
Hayaan mo na yun. Tapos naman na yun eh. Basta ang importante, gumaling ka. Eh, kung kailangan mo ng tulong ko ah. Yung pa rin naman number ko eh. Pwede kang tumawag sa akin.
Oh, Emma, huwag kang magugulat sa sasabihin ko. Hanggang ngayon, Emma, mahal pa rin kita. Hindi pa rin kita nakakalimutan.
Ryan, baka sinasabi mo lang yan dahil kasakit ka.
<laughs> Alam mo, kahit papaano gumaan yung pakiramdam ko. Dahil dinala mo ako.
Oh, kamusta yung pagdalaw mo sa ex mo si Ryan?
Okay naman. Salamat ah dahil pumayag ka na dalawin ko si Ryan.
Oo. Emma, hanggang kailan ba tayong ganito?
Pasensya ka na, Tristan. Sa totoo lang, awang-awa talaga ako kay Ryan eh.
Kung gayon, ibig sabihin, hindi ka pa makapag-decide dahil kay Ryan? So, hindi pa tayo magiging official? Ganun ba?
Eh, wala kasi mag-aalaga sa kanya. Ikaw, gusto mo ba yun na nandun ako sa ex ko? Tapos, magjowa tayo. Parang ang labo naman yata, 'di ba?
Naintindihan kita. Naintindihan ko. Sige, Emma. Bibigyan kita ng panahon para mapag-isip kung ano yung magiging decision mo. Nandito ako para maghintay.
Pasensya ka na talaga, Tristan. Masaya naman talaga ako eh. Sa meron tayo. Dahil sa'yo, naging masaya ako ulit. Dahil sa'yo, na-experience ko yung mga bagay na hindi ko pa nararanasan. Kaya pasensya ka na, Tristan. Baka hindi pa tayo pwede ngayon.
I held her close to me, 'cause I know she breaks so easily. And then I told her, but I knew no matter how I try to console her, she just do the best she could. But there are times the best is no damn good. And no matter how you try to be kind.